Hello! So ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinaka mahalagang topic na kung saan pinagkaguguluhan sa ating page. Ito ay ang bakit kailangan ng magulang o kapamilya na i-follow up ang reading ng isang bata sa bahay. Yan. Pag-uusapan natin kung bakit mahalaga ang role ng magulang o kapamilya sa pag-follow up ng pagbabasa sa bahay, okay, para sa kanilang mga anak. Dahil hindi lang ang paaralan ang may papel sa pagkatuto ng mga bata, kundi pati rin tayo sa bahay. Bakit mahalaga ang pagbabasa para sa bata? Ang pagbabasa ay isang mahalagang kasanayan na hindi lang nakatutulong sa edukasyon ng bata, kundi pati na rin sa kanilang paglago bilang tao. Ito ay nagpapalawak ng kanilang vocabulary, nagpapabuti ng kanilang komunikasyon, at nagpapalakas ng kanilang pag-unawa sa iba pang subjects. Bakit kailangan ng follow-up sa bahay? Una, mas malalim na pagkatuto. Sa bahay, maaring magbigay ng personal na atensyon ng magulang, kaya mas natutulungan ng bata sa mga bagay na mahirap unawain o intindihin. Pangalawa, pagtutok sa interes ng bata. Ang magulang ay mas nakakaalam kung anong klase ng mga libro o kwento ang ikinagigiliw ng bata, kaya mas madali silang mahikayat magbasa. Pangatlo, pagpapalakas ng relasyon. Ang pagbabasa kasama ang bata ay hindi lang para sa learning, kundi pati na rin para mag-bonding kayo at mapalakas ang iyong relasyon. May mga tips para sa epektibong follow-up sa pagbabasa. Una, magbasa kasama ang bata. Maglaan ng oras araw-araw para magbasa ng libro kasama ang bata. Pangalawa, mag-set ng reading time. Gumawa ng regular na oras para sa pagbabasa kahit 10 to 15 minuto lang araw-araw. Pangatlo, magbigay ng pabuya. Purihin ang bata at magbigay ng maliit na gantimpala kapag natapos nila ang isang libro o chapter. Tandaan, ang pagbabasa ay isang mahalagang skill na dapat palakasin sa bahay.
Sa pamamagitan ng pag-follow up sa pagbabasa, mas mapapalakas natin ang love for reading ng mga bata at matutulungan silang magtagumpay sa kanilang pag-aaral. Maraming salamat po sa inyong panunood at maaari niyo pong i-share ang ating video para magbigay pa ng awareness at karagdagang kaalaman sa mga magulang tulad natin. Thank you!